Hello guys! Malapit na po mag six months si Lara, sa twenty-three na at siya po ay kakain na. Hey, hi! Hi guys! Hi ikaw! Hi mga guys! Hi mga vlogs! Welcome to my guys! <laughs> Sabi ni Herlene Hipon Budol. Hello! Malapit na po ako mag six months. At dede pa rin po ako ng dede. Kasi libre naman po yung gatas namin. Diba? Hmm, kaya dede lang tayo ng dede. No, magkakape lang ang ina. Hindi kape ha, kasi makakawala ng gatas yon. Milo lang. Tapos more on tubig tayo. Para may gatas pa rin ng baby. No. Hi mga guys. Hi ikaw. Hi. Hi mga guys. My name is Lara Afia. I am five months old. Running six months po this coming twenty-three. Hmm? I love it na dalaga na kami. Dalaga na ang bebe na yan, oh. Dali! Hello! Tapos, wag tayong mag-iinom ng kape, ha? Huwag kayo uminom ng kape. Baka nagtataka kayo, bakit wala na kayong gatas? Kakainom nyo pala ng kape yan. Dapat Milo-Milo lang. Hmm. Diba, B? Para may gatas ang bebe. Mm. Chan, charan, chachan. Chan, charan, chachan. Mabigat na po ako. Libre kasi ang gatas ko. <laughs> Libre kasi ang gatas ko eh. Kaya mabigat ako. No? Sino mabigat? So, wala pang ligo ang ina. Mm, sobrang ano pa ang ina. Hagardo. Hagardo Versosa ang ina. Hello. Ikaw, ikaw ang love-love ko. Ay, hi, hi. Hi ka muna. Hi mga guys. Hi mga guys. My name is Lara Afia. My name is Lara Afia Salcedo. Ay! Maganda ikaw, hindi. Ay! <laughs> Maganda ikaw, hindi. Ay! Ano yan? Hello. Exclusive breastfeeding po ako. Kahit binibitbit po kahit saan po pumunta ang ina, bibitbitin ang baby na yan. Para hindi magugutom. Kasi, nako, kawawa yung, yung kuya. Nagutom yung dati. Five hours umiiyak lang si kuya. Kaya ngayon, nadala na ang ina. Dinadala na ang baby niya. Bitbit ang bitbit kahit saan. Mapa City Hall, mapabarangay. Ah, hello.
Sama ikaw ng sama. Sakay kami ng jeep. Sumakay kami ng tricycle. Para lang makadede ang baby na yan. So, meron ako ditong sinusuot na dress. Pwede siya magpadede. Ganito lang siya, oh. Yan. Dito lang ilulusot yung dede. Para hindi na kailangan ng cover. Diba, B? Kaya kahit maraming tao, nagpapadede kami. Wala akong pakialam sa inyo. Basta ako magpapadede ako. Nagugutom yung anak ko, ha? Huwag kayong ano. <laughs> Oo, nabastos kaya ako dun sa seven eleven. Alam mo kung bakit? Meron pala talagang taong ano, no? Manyakis na. Mm-mm. Mm. Tinitingnan niya talaga dede ko. Kahit nakasuot na ako ng ano, eh, eto naman, kasi nagtataka siguro siya, bakit nakatitig ito si kuya? Naku, binunot yung nipple, binunot yung dede, eh, di nakita pa, nakita yung yutots. Oh, nakita na. Paano kasi binunot? Mm. Tapos nakatingin si kuya, gusto kong balikan eh. Sarap mo suntukin, kuya, ha? <laughs> Napakabastos mo. Pinagnanasaan yung dede na may gatas, no? Grabe naman yan, may gatas na nga, pagnanasaan mo pa. Huwag ganon, ha? <laughs> Huwag ganon. Kasi may may-ari na sa dede na yan, oh. Itong baby na yan. Nag-iisang may-ari yan sa ngayon. Ay! Ba yan? Sige na, bye guys. Like and subscribe to my YouTube channel. <laughs>